Gulay! Gulay po! Gulay po kayo dyan! Gulay! Gulay po! Ma'am! Ma'am! Bili na po kayo!
Oh, iho. Ang bata-bata mo pa, iho, pero naghahanap buhay ka na. Nasaan yung mga magulang mo?
Yung nanay ko po ay may sakit. At yung tatay ko naman po ay nasa bukid, nagtatanim ng mga gulay.
Nag-aaral ka pa ba?
Opo, ma'am.
Anong pangalan mo? At saka ilang taong gulang ka na?
Ako po ay si Gab at nag-iisang taong gulang na po ako, ma'am.
Sige. Hmm, magkano ba yan lahat?
Po! Mm-mm.
Kukunin ko na yan lahat. Papakyawin ko na. Para nang makauwi ka na rin. Gabi na rin kasi. Delikado na sa daan.
Sige, ma'am.
Sige, lagay mo na lahat yan sa supot. Kukunin ko na yan lahat. Ayan.
Ito po, ma'am.
Ah, eto. Pambili ka na ng gamot ng nanay mo. Po, mag-ingat ka ha sa pag-uwi mo.
Opo, ma'am. Salamat po talaga po.
Sige, love.
Bye po, ma'am.
Ingat ka ha. Hmm? Hmm. Teka, yun yung batang binilhan ko kanina ng... Gab! Saan uwi mo?
Ay! Doon lang po sa looban.
Nako! Halika na, sakay ka na! Ihahatid kita sa inyo, umuulan na! Dali! Nako! Anong batang to? Ulan na, ano eh, gabing-gabi, tsaka umuulan pa talaga, Gab.
Thank you, thank you, ate.
Naku, huwag kang mag-alala, ihahatid kita sa inyo.
Oh, Gab, dito na tayo. Dito ba yung bahay niyo?
Opo ate, dyan lang po.
Ah, okay. So ano, tara, hahatid kita?
Sige po.
Let's go. Ito ba yung bahay niyo, Gab?
Opo ate, pasensya na sa aming bahay ate ha.
Nako, wag kang mag-alala. Okay lang yan. Diyan yung tatay mo.
Tay, mano po.
Magandang gabi po.
Magandang gabi po, ma'am. Eh, inabala ba ba ganitong anak ko, ma'am?
Nako, hindi po. Hindi po ako inabala ni Gab. Nadaanan ko po kasi siya kanina sa daan. Eh, sakto. Pauwi na po ako, tsaka umuulan pa po. Napakadelikado para sa kanya, kaya kusa ko po siyang inihatid dito.
Abay, kung ganun, ma'am, maraming salamat po.
Nako, wag na po, ma'am. Marian na lang po. Tsaka walang anuman.
Tay, nakabili na pala po ako ng gamot ni nanay.
Naubos mo paninda mo. Buti naman na kung ganun.
Naubos po ni Ate Marian.
Ay, naku ma'am, maraming maraming salamat po. Napakalaki, napakalaking tulong na po ito para sa amin. Tsaka matutuwa po yung misis ko nito pag nalaman niya to. Tsaka nak, ipaghanda mo si Ate Marian mo ng kape. Tsaka ikwento mo na rin sa nanay mo. Tsak na matutuwa yun.
Nako, tatay, wag na po. Okay lang po ako. Tsaka uuwi naman nandito po ako eh.
Sige na po, para at least man lang masuklian po namin yung kabutihang loob niyo po para sa amin.
Ay, nako, sige po, sige po, tatay.
Tay, Ate Marian, ang kape niyo po.
Salamat, Gab.
Sige, ma'am, pasensya na po sa bahay namin kung ganito lang, sira-sira at saka lamp- lampara lang yung gamit namin.
Nako, wag po kayong mag-alala. Alam mo ba nun? Ganyan din yung ano namin, nagsisilbing ilaw sa akin. Napaka malaking bagay sa akin yan. Tsaka, ang saya nga eh. Naalala ko yung pagiging bata ko nun.
Tsaka,
Tatay, alam mo ba, kanina, bilib na bilib talaga ako kay Gab. Paggaling ko ng grocery, nakita ko siya, nagbebenta ng mga gulay.
ay, itong ano ko kasi, napakasipag nito. Ito yung tumutulong sa akin sa bukid. Ito yung naglalako ng gulay namin para magkapera lang kami. Tsaka alam mo naman yung misis ko may sakit. Kaya siya lang yung maaasahan namin maglako.
Oo nga po eh, nakita ko nga po. Tsaka nakita ko yung pagiging bata ko sa kanya noon. Parang, parang batang Marian.
Ay, oo pala rin pa. Mabuti nga nga lang, nag, nag, nagbili si Ate Marian sa akin. Kung wala pa, hindi na ako nakabili ng gamot para kay nanay.
Dapat magpasalamat kay Ate Marian mo kung hindi dahil sa kanya, hindi ka nakabili ng gamot para sa nanay mo. Kaya magpasalamat kay Ate Marian mo.
Thank you, Ate Marian.
Walang anuman, Gab.
Nang maihatid ko na si Gab sa kanila, nakita ko sa kanilang tahanan na tanging nag-iisang lampara lamang ang nagsisilbing ilaw. Hindi ko maiwasang maalala ang aking buhay noon. Masalimuot kung ituring ng mga di naranasan ang nakagisnan ko.
Ako si Marian, isang batang pilit na hinaharap ang bawat hamon ng buhay. Musmos pa lamang ay namulat na ako sa kahirapan. Ulila ako sa ama, at tanging ang aking ina lamang ang aking kasangga sa buhay. Mahirap lamang kami.
Marian!
Ano po, inay?
Oh, ano ginagawa mo, Marian?
Ah, ito po, ginagawa ko po ang assignment namin sa paaralan at bukas na po ito kailangan ipasa.
Anong nangyari dyan? Kagagawa na naman ba yan ng mga kaklase mo? Binubuli ka na naman ba nila?
Ah, ito po ba? Naku, wala po ito, inay. Napabayaan ko po kasi ito kanina sa mesa.
Marian, anak, hindi mo kailangan itago sa akin yan. Alam mo bang hindi maganda ang magsinungaling, anak? Ayaw na ayaw kong tinatago mo sa akin ang mga ginagawa ng kaklase mo. Hindi magandang gawain yan.
Ano po bang magandang gawin sa katulad nila, Nay? Dapat ko po ba silang patulan?
Yan ang wag na wag mong gagawin, anak, ang ibalik sa kanila ang masasamang ginagawa nila. Hindi itinuro sa atin yan. Lagi mong piliin ang maging mabuti na kahit sino at anuman ang ginawa nila sa iyo. Alam mo, anak, kung nabubuhay pa lang ang iyong itay, siya ang unang pinakamagiging masaya at proud na proud sa iyo.
Tandang-tanda ko pa ang sinabi sa akin ni tatay noon, Nay, na ako raw po ang magpapatuloy sa pangarap niya na makapagtapos ng pag-aaral, kaya pinagsisikapan ko po.
Kung hindi lang sana tayo naging mahirap, hindi mo mararanasan ang ganito. Pasensya ka na, anak, ha? Hindi ko man lang maibigay sa iyo ang nararapat. Basta wag na wag mong kakalimutan na laging manalangin at wag na wag makakalimot na magpasalamat at sumamba sa Ama.
Manalangin at huwag na huwag makakalimot na magpasalamat at sumamba sa Ama. Huwag na po kayong umiyak, Nay, gaya ng palaging bilin niyo sa akin ni Itay na wala po akong ibang sandata kundi ang palaging manalangin at sumampalataya sa magagawa ng Ama. Maaaring mahirap man po tayo ngayon, pero hindi po ito ang magiging hadlang upang sumuko tayo, Nay.
Diyan talaga ako bilib sa'yo, anak.
Lagi mo tatandaan sana sa pagtanda mo, Maria. Isa-isip at isa puso mo pa rin yan. Lagi mong tanda, tandaan na kahit ako na lang at wala na ang iyong ama, mananatili ako nakaalalay sa iyo.
Salamat po, Inay. Mahal na mahal po kita.
Mahal na mahal din kita. O siya, inapaiyak mo na naman ako. Halika, tulungan mo na lang ako at ipaghanda natin yung dala kong pansit. Pero pansit lang yan, ha?
Jessa!
Halika muna, kuya, magkape.
Ay, tamang-tama. Di pa ako nagkakape. Saka maaga akong umalis. Tulog pa si Ate Lynn.
Pakukuha muna kita, kuya. O, ikaw, kuya, kape ka muna.
At saka pakiabot nga pala ito kay Maria.
Ano ito, kuya?
Damit pansamba niya yan. Sigurado akong bagay na bagay yan sa kanya.
Naku, magugustuhan nito ni Marian, kuya. May maisusuot na siya sa pagsamba ngayong darating na linggo. Marian! Halika muna rito! Andito ang Tiyo Morlin mo!
Mano po, Tiyo.
Ang bait-bait talaga ng pamangkin ko. Mukhang bait-bait pa. Saka puno na ba yung timba mo?
Ah, pa lang po.
Ah, ganun ba? Ang sipag-sipag talaga ng pamangkin ko. Saka manang-mana sa nanay at tatay niya.
Tingnan mo to, anak, oh. Bigay ng Tiyo Morlin mo sa'yo.
Wow! Maraming salamat po, Tiyo Morlin. Ang ganda po nito. Bagay po ba sa akin?
Siyempre naman anak, bagay na bagay sa'yo. Mukha kang prinsesa niyan. Tsaka, isusuot mo yan sa araw na linggo ha?
Maraming salamat po, Tiyo. Ang saya-saya ko po at may maisusuot na akong bagong bestida sa pagsamba.
Walang anuman, anak. Tsaka salamat naman at nagustuhan mo. Kapag nagkapera ako ulit, ibibili kita ng bago.
Naku, huwag na po kayong mag-abala pa, Tiyo. Malaking bagay na po itong ibinigay niyo sa akin.
Yan ang gusto ko sa iyo, Marian. Palagi kang nagpapasalamat sa mga bagay na ibinibigay sa iyo. Maliit man o malaki. Pagpatuloy mo lang yan, anak, ha? At saka, andito lang ako para sa inyo ng nanay mo. Kaya hanggat buhay ako, laging handa akong tutulong sa inyo.
Salamat, kuya. Salamat sa pagmamahal mo sa amin ng anak ko. Habang buhay ko itong tatanawin na utang na loob.
Ako, ano ka ba, Cheska? Mula pa nung bata pa naman tayo, tayo-tayo ang nagtutulungan at nakasuporta sa isa't isa. Tsaka, tatagan niyong lagi ang loob ni Marian at huwag mawala ng pag-asa at laging sumampalataya sa magagawa ng Ama. Darating ang liwanag at ginhawa sa buhay niyo.
Aba, ay itong batang talaga to, oh. Bilisan mo na at baka mahuli ka pa sa pagsamba. Halika nga dito at susuklayan ko ang buhok mo.
Ano po, Nay? Maganda na po ba ako?
Oo naman, syempre. Kanino ka ba magmamana kundi sa akin, di ba?
Thank you po, Nanay. Lagi po kitang isinasama sa mga panalangin ko at lagi ko pong hinihiling na sana mabigyan ka po ng mahabang buhay at malusog na pangangatawan.
O siya, tayo'y gumayak na at baka mahuli ka pa sa pagsamba.
Po.
Sa bawat paghakbang dama mo ang hirap. Tila ba may nakadagan na mabigat sa iyong paa. Alamin, hanapin kung saan nagmula ang bigat na nadarama o dala. At kung iyong masumpungan, alalahanin mo sana.
Oh, Marian, ha, makinig ka sa ituturong leksyon sa inyo. Huwag na huwag mong kalimutan ang pansariling panalangin at huwag na huwag matutulog.
At wag na wag matutulog.
Okay, very good, anak. Pumasok ka na.
Papala Diyos kaya niyang ibangon ka, magtiyaga ka, kalmadong magpatuloy.
Nay! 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 Nay!
Oh, anong nangyari sa'yo, Marian?
Tingnan niyo po ito, oh.
Kinabahan naman ako sa'yo, Marian. Akala ko kung ano nang nangyari sa'yo. Huwag mo nang uulitin yon, ha? Huwag ka nang muling manggugulat.
Sorry po, Inay. Nasasabik lang po kasi akong ipakita ito sa inyo. Sabi po kasi ng guro sa pagsamba na ipakita ko daw po ito sa inyo. Tingnan niyo po, Inay, oh. Ito po, Inay, oh. Ito po ang gusaling sambahan na bahay ng Panginoong Diyos. At ang mga tao naman po dyan ay tayo. Si tatay, ako at ikaw. O di ba kompleto?
Bakit mo naman naisipan na ito ang iguhit, anak?
Ka- kasi po, Nay, ang tema po ng aktibidad namin ay gumuhit ng pinakamagandang bagay na nangyari sa buhay ko. Dadalhin ko po ito hanggang sa aking pagtanda, Inay.
Kahit hindi mo nakasama ang tatay mo?
Opo, Nay, kahit wala na si tatay, ang kanyang magandang alaala ay mananatili sa ating puso't isipan, Nay.
Halika, isabit natin yan dito.
Sige po, Nay.
Marian! Anak! Anak, ako'y gagayak na at ika'y maligo naman at huwag mo kalimutang magsipilyo.
Nay, pwede po ba akong maligo mamaya sa dagat?
Nako anak, iitim ka na naman lalo.
Sige na po, Nay, please. Ngayon lang naman po ako ulit maliligo.
Nako, ikaw talagang bata ka. Basta tandaan mo, dyan ka lang sa dalampasigan at huwag kang lalayo. Maaga akong uuwi mamaya ha, at magsaing ka na rin.
Yes! Thank you po, Inay!
Ako ay tumungo sa dalampasigan at sa di kalayuan may nakita akong isang buong pamilya. Masayang nagtatawanan, nagkukwentuhan at nilalambing ang kanilang anak. Habang ako ay pasikretong nakamasid sa masaya nilang pagsasama. Akala ko okay lang ako. Akala ko tanggap ko na nawala na ang aking tatay. Ngunit di ko mapigilan ang aking sarili na malungkot. Naiisip ko, napakaswerte niyang bata dahil sa murang edad niya, nararanasan niyang magkaroon ng ganon kasaya at kumpletong pamilya.
Pangit, pangit, pangit siya, pangit. Pangit kulto. Kulto pangit. Ah, pangit. Pangit ka. Pangit kulto. Kulto pangit. Ah, pangit.
Wala akong magawa sa nangyari sa akin. Hinayaan ko na lang sila na makaalis. Ni hindi ko lang man naipaglaban ang aking sarili. Mas pinili ko na lang na umuwi ng bahay na puno ng dumi ang aking mga damit.
Oh, ano nangyari sa'yo, Marian? Halika nga rito at papaliguan kita. Ba't ka ba nagkaganito? Ba't ano bang ginawa mo?
Wala naman po akong ginawa, Nay. Bigla po nila akong tinutukso-tukso. Sabi nila, kasapi daw po tayo ng kulto.
Lumaban ka ba sa kanila?
Hindi po.
Mabuti naman, anak. Huwag mong papatulan ang mga gumagawa sa'yo ng masama.
Nay, bakit po nila sinasabing kulto tayo? Yan po ang sabi nila sa akin. Yan daw po ang sabi ng mga magulang nila.
Anak, tayong mga kaanib sa Iglesia ni Cristo ay hindi kulto. Yan ang tawag sa atin ng mga taong hindi natin kapanampalataya at ayaw tanggapin na ang Iglesia ni Cristo ang siyang tunay na relihiyon na siyang tinubos ng Panginoong Hesu Kristo at siyang maliligtas sa araw ng paghuhukom. Maraming galit sa atin, anak, maraming umuusig. Ngunit anuman ang gawin nilang masama, anuman ang sabihin nila, piliin mo pa rin ipakita sa kanila ang katangian ng tunay na mananampalataya. Darating din ang araw na matatawag sila sa loob ng iglesia at maiintindihan nila ang mga tunay na aral ng Panginoong Diyos.
Salamat po, Inay. Hinding-hindi po ako lalaban. Pangako ko po yan sa iyo.
Tama yan, anak. Pagpatuloy mo lang ang pagiging mabuting bata. Madilim man ang buhay natin ngayon, maraming pagsubok, kahirapan at pighati, balang araw, mapapawi rin ito. Ang nag-iisang lampara niyan, ang siyang nagsisilbing ilaw natin ngayon, ngunit balang araw ay mapapalitan din. Ano nga ang mabisang sandata ng isang tunay na mananampalataya, anak?
Panalangin po, Nay.
Maraming mga pagsubok na halos di ko na kinakaya. Ngunit ako'y nagpapasalamat dahil ako'y kaanib sa tunay na iglesia. Natutong manalangin na siyang nagsilbi kong sandata. Daladala ko ang hiling ng aking ama at ina na sa aking pagtanda ay lagi kong isasabuhay ang mga aral na itinuro nila sa akin.
Ang ating magiging kalakasan, huwag manghina o magpabaya. Tayo'y gagabayan ng Ama na siyang pananggalang, maging matiisin, laging magtiwala ang nagagawa niya'y higit pa sa'yo inakala.
Lagi nating alalahanin, may Diyos tayo na laging tatawagin. Sa bawat pagsubok, huwag matatakot, huwag padadala sa lungkot. Ngunit sa tulong at awa niya'y nahanap ang tunay na halaga ng pagsubok at kahinaan ay ang ating magiging kalakasan. Huwag manghina, huwag magpabaya. Tayo'y gagabayan ng Ama na siyang pananggalang, maging matiisin, laging magtiwala na ang magagawa niya'y higit pa sa'yo. Huwag manghina, huwag magpabaya. Tayo'y gagabayan ng Ama na siyang pananggalang, maging matiisin, laging magtiwala na ang magagawa Higit pa sa'yo inaakala.